Ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal at taga-pangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto niyo, wag niyo ako siraan. Meron pong naglabas na isang uh, uh, journalist ito, isang istasyon, na sinasabi na ako daw po ay nag-ngat-ngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay Ano po yung middle finger po. Habang-habang ah. ah. nagtayo habang daw po ay uh, hmm. nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-flag hmm. ceremony, ako daw po ay nagngatngat. Hmm. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka bilang uh, taga-pangulo. Sapagkat noong pong dati, binigyan ako ng issue na isang chismis eh, naglabas po kaagad ng ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napaka bigat po ng ng akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila, ako po yung magngangat-ngat. At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, paano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Inihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na taga-pangulo. Dahil Tanab ito po'y malaking kabastusan sa amin. Ito po, ang sinisip na ko po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na taga-Pangulo, kung gusto nyo ako mag-resign, ngayon na kung gusto ninyo. Huwag nyo akong siraan. Yun lamang po. Maraming salamat okay. po. Tama po kayo. Pero ngunit uh, ang inyong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tignan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas at uh, may eksplinasyon na ito ay isang uh, uh, religious... Um, Uh, practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandila, bandila, baka lang hindi nakarating sa inyo yung explanation na sinabi ko. Kaya eh, ipagpatawad nyo na kung ang sergeant at arms, so ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit uh, ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tignan nila, uh, ang, uh, meron mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw, malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita. Opo, Kaya patawanin nyo na silang ng mga nagkamali at medyo nataka ang pang pananaw. Opo, ang maainan hmm. po sana maglabas din po ng formal na uh, investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito. Kasi ginoong Pangulo, hmm. eh yung lumabas pong mga ano, meron pang parang dinoktor pa eh. Meron pong, hindi, uh, ah, oo oh nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa uh, Apology. Ang uh, Rappler opo, sa opo. inyo, opo. na ito ay uh, mali ang pagkakasabi nila na kayo ay merong ginawang, <laughs> tawag niyo po ay ngat Opo. <laughs> A alam niyo po, Gino, ang Pangulo. Tawad sa inyo. Ayan eh. Opo, pero napakainam po <laughs> kung manggagaling po sa Senado. Sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi uh, na hindi ko po ginawa yan. Hindi abo, ko po magagawa yan. Tama, makalaking pambabastos po niyan hindi ko po magagawa Ginoong Pangulo. Ako na mo ako na mismo bilang uh, uh, bilang bilang Senate President o tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa 'yan. At uh, tama yung uh, ikangay uh, mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin nyo na sila.